Sampung milyong gulong! Ganyan karami pala ang tinatapon lang sa Pilipinas taon-taon. Laking perwisyo niyan sa kalikasan. Kaya yung isang pamilya sa Bataan naisipang mag-recycle. Yung basurang gulong, ginagawa nilang tsinelas.
Unang-una, natutuwa sila dahil nakakatulong kami sa kalikasan. Pangalawa, mas menos kami sa materyales kasi nga recycle lang siya. Tapos yung tibay niya, subok na maaasahan. Saka mano-mano siyang ginagawa, isang piraso ng gulong, tinatabas yan. Ang kinukuha yung pinakagitna, yung gitna lang. Tatay ko, siya yung talaga yung mastermind, kumbaga. Idea niya yan lahat. Nag-start kami noong year two thousand fourteen.
Yung gulong, pangmatagalan. Gamit na patapon na nila. Kaya ngayon, naiipon. Masaya sa pakiramdam. Ito po yung tigatahi ko ng, ayan, yung sinelas. Ito yung mananahi ko si Alvin. Siya ang tumatahi ng bag, uh, or, mga order. Eh, masaya sila. Sabi niya, ganda ng sinelas niyo. Hindi nasisira. Kahit tumagal siya, hindi nasisira. Yan ang kagandahan sa negosyo ko eh. Hindi akong tatakot na ano, mabulok. Yung kuwan ko, mas karoon ng maraming branch, yun ang kuwan ko eh. Mas makilala. Tulong-tulong. Kami pati ng mga anak kong kandi. Ito siguro baka masali na sa apo ko pagka wala ako. Kasi ayan, maganda sa kanila yan.